Hello vlog! Welcome to my channel! <laughs> Nandito po kami ngayon sa <laughs> Por sa impyerno.
Mukha pa rin kami nasa mapayapa.
<laughs> Sa impyerno na pala yung punta.
Ket. Ayos sa langit.
<laughs> Hindi, impyerno.
Pwede may tubig kang dinala.
Oo.
Dinala, may dala kang tubig. Napakatagal ng person.
Istorbo nyo yung tao, tumatao.
Napakatagal. First stop, Cubao.
Ocean Park.
<laughs> Pasay.
Ocean Park, bakit may Ocean Park?
Tagal.
Tagal pa yun.
First stop, Tagaytay.
<laughs> Baguio.
<laughs>
Lapit na eh. Ano na eh. Malapit na tayo sa Nueva Ecija Arc eh.
Ah, totoo ba? Akala ko ano lang yun, para mga sign-sign lang.
Naano mo lang kami.
Sign language. Ano ibig sabihin nun?
<laughs>
Ilong, ilong, ilong.
Oo nga, may pa-sign-sign ka pa kaya tumigil kami.
Tenga, gano'n.
Saan ako nag-sign?
Sabi mo ganon.
Ah, wala. Napuwing ako nun, gago.
Yato, tumigil pa kami. Sinabi na, inisip pa namin kung ano yun. Anyway. Oh, ilagay mo na to dyan.
Alis na po ako, drive ka na lang mag-isa. Tang inang mo yan.
Tik na. Mahirapan ka niyan. 5 yung belt bag mo.
Yung cellphone ko.
Dito ba?
Nasa akin ba? Uy, wala sa akin. Nasa iyo. Doon ka sa gitna.
Tungo!
Get the picture.
Picture. Teka lang, wala pang truck.
Doon ka sa gitna.
Ayoko naman sa gitna, Petty.
Habang nandiyan na yung bus. <laughs> Habang nandiyan na yung bus, dali.
Andito po kami ngayon sa Barangay Park Cute.
Andito na po kami. For cute. Okay na, Chi. Go.
Treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
Ang person ay inaalikabok na.
Grabe, ang dumi.
Inaalikabok na ang person.
Hingi ko ano, barya.
Para mas malapit kasi dun eh. Hindi nagaganto ah.
Sang ano,
Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
Okay, picturean mo ako.
So, iniwan po kami ng mga kasama namin.
Teka lang, syempre dito sa may ano, ilog.
Sinasabi ko lang na iniwan tayo.
Ha? Hindi mo kasi ko picture o video.
Picture video to. Bakit ba ano? Gas.
Kaya nga eh. Tingnan ko nga rin.
1, 2, 3. Actually, ano to? Video. Pero game na. 1, 2.
Well,
Welcome naman na welcome eh. Tara na nga.
<laughs> goodbye.
<laughs>
<laughs> Ayun na ba?
Kape-kape muna.
Ayoko nga magkape.
<laughs> Kape-kape muna si Desire.
Ulit naman eh, oh. Kape-kape muna si Jesus. <laughs>
Kape-kape muna.
Ang layo pala nito, no?
Mukhang nagkamali tayo na decision sa buhay. <laughs> Siguraduhin lang talaga na maganda ang pala.
Pero sinabi talaga ni Earl na parang ano, 6 hours ang biyahe.
Oo nga.
Nakakailang hours na ba tayo?
72. <laughs> Tinalo pa ang Bicol.
<laughs> Yung feeling.
Sa ano, ilang hours?
Tangina yung kaibigan ni Kenneth.
<laughs> May pupost ko.
<laughs> Iniwan kami. Ay.
Ayusin. Oh, go. Ano nga masasabi mo?
Saan nga?
Sa naging ano natin ngayon?
Naranasan natin ngayon.
<laughs> Naranasan natin ngayon.
No comment. <laughs> Hindi na nagsalita. Kahit pa ako sa Marilaque.
Kamusta naman ang first time sa Aurora? Kamusta naman?
Parang gusto ko ng ano, dito na lang.
Gutom ah. <laughs> Parang gutom ah.
Parang gusto ko na ipatulak na lang yung motor.
Sa wakas, nandito na tayo sa Aurora.
Look like a guy who treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
Ay, para medyo abusan mo.
Huwag na, mababasa pa yung shorts ko. Your day zero in...
Ayoko ng picture. Ano? Sumagot din. <laughs> Ano, nakakainis.
Bakit?
Hindi siya tropa nito eh.
Tas ano, gas station na malapit, girl. May gas station bang malapit dito?
Grabe naman kayo, silip na silip yung 4 hours pagtulog.
Anong 4 hours?
4 hours lang talaga.
Anong oras na tulog nag-start?
Yan, chinichika ni ano eh.
Alas 2. Oh, nagising ako alas 6.
Alvin eh. Yung mga
Nagising ako doon sa lamig eh.
Oo nga, may kumot.
Nangingi ako eh. Sabi ko, pahingi ko po. Ba't di ka nag-share? Naka-share. Hindi mo hinila.
Kung mag-lip ka nga lang doon, okay na yun.
Oo nga, okay na yung 2 hours na yun.
Malalaman natin yan.
Huwag kang magsasabi, inaantok na ako. Oo. Okay lang yan. Ayun.
Nagbibideo na.
May video na naman si Kai.
Nagbibideo na against the light. Huwag naman nakikita mukha-mukha natin.
Wala nang ginawa.
Yung.
Vloggerist eh. Kaya nga.
Ano yan?
Ba't sa'yo mo nalang
Sobrang pikon na. <laughs>
So ano nangyari?
Bilisan mo!
Ano bang nangyari?
Makarating ka!
Sobrang sakit ng kamay ko. Namumula na po.
Bakit?
Mangingitim na siya tomorrow.
Kamusta naman ang travel mo? <laughs> Pala.
Solo travel.
Siya talaga yung nag-adventure.
Hashtag loner.
Solo travel.
Magagamit mo na naman yun.
Ibubudol niya dapat tayo pero siya na yung nag-adventure.
Kaya nga, pucha, hindi kayo na.
Happy New Year!
Happy birthday, Ken!
Hindi natapos.
Ano? Kaka! Kaka!
Aga.
Oh? We.
Oo nga!
May unggoy?
Tanga to yun, di ba? Ano ba?
Ano ba? Hindi niya kinumpleto yung words eh.
Oo nga. Kumpleto yung mga kaka!
Oo nga.
Kakan!
My name is...
Kakan!
<laughs> Ah, may mga malili. May mga kakate.
Unggoy nga!
May mga...
Ay, kayo mo!
Eh, ano mo lang, ano mo lang chorus? Bilis. Sasabihin ko. Bilis na kasi, Chi!
Hindi ko alam yan.
Wala internet!
<laughs> Pero hindi rinig naman sa labas, no?
Sabi mo, lagay mo sa loob eh.
Tayong dalawa. <laughs> Uy! <laughs> Nalakjo!
Liempo! Liempo!
Hoy, hindi ako malakas mag-coke.
Malimutan. Uy! Diyos lang nang may alam.
Walang bago na.
Kung Skewers na siya. Kawayan na wala.
Puro kawa. Witness mo.
Uy, uy, uy.
Floor manager.
<laughs> Nakaumay naman po yung nasa stage.
Floor manager.
Pinagdebate.
Bawal pala umulit.
Kasi nakanta na nga niya na yan eh. Kaya hindi ko pinupindot eh.
Okay lang, okay lang.
Ah, gusto mo rin. Ibigay isang ate ha. Huwag niyong papatayin yung internet. Zombie! Zombie!
<laughs>
Ganun pala yan. So,
Ito baka ikaw nagra-rap. Nagra-rap ka.
Hindi, Magdalena ni Freddie Aguilar yan.
Hindi.
Hindi talaga yan.
Magdalena, no?
Ay, nahiya na ako.
Wala na. Malate na ako.
Nagtampurado.
Huwag ka umangka sa akin.
<laughs> Ay, iba pala.
Ay.
Tanda yan.
Sayaw kami, bakit? Alam ni Alvin eh.
<laughs> Upuan mo na lang. Ikaw kakanta, upuan. Upuan. Nasa loob.
Ako di mo na kailangan.
<laughs>
Di mo na.
Nalasing. Natulog na. Kinilo yung braso.
<laughs>
Laki na pala.
Multo.
Oy, <laughs>
Pwede ng pulutan, no?
Kaya nga.
Laki na pala nito, no?
Dalawang araw na pulutan na yan.
dalawang araw na daw pulutan.
Nagpasingil kami ng 5 packs kanina, wala ka pa.
Nang ma-inlove ako sa'yo.
Ay, maganda
<laughs>
Wala na naman.
yung rap na yan. Maganda yung rap na yan.
O, shatin mo muna.
Sige, sige.
Ano mo?
Hati tayo, hati.
Anong hati?
Pulutang ito eh.
Akin lang tayo. <laughs> Joke lang.
Akin na yung coke.
Doon sa ilalim mo, nilagay mo doon.
Binibigay sa akin clear.
Nang may love ako sa'yo, akala ko pag-ibig mo ay tunay, pero hindi rin nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay.
Iba talaga si Salvabida.
Ang iyong kilay pagmataas at nagpipintas, pero sa likong pera ang iyong hinawat.
<laughs>
Pero bakit katulad mo, di pa rin nakalimot.
Nagmahal ako ng ibang ngunit ako'y bigo.
Hinihingal na siya. Medic! Medic!
Hindi na umulan lang talaga, pero hindi umulan.
Baka maarte. Kulang tuloy tayo sa alak sa inarte mo.
Ay, si Ken talaga.
Ah, di bukas alam nyo na ha.
Bakit ako, si Ken? Pero,
Oh, alam hindi pa tayo inom bukas.
Oo nga.
Ano to? <laughs>
Ikaw ako.
wala ng panahon.
Uy, pinatayan tayo ng internet.
Ay, wala internet.
Okay na po, ako na po yung kakanta.
Alam ko na to. Hiwaga ng panahon, akbay ng ambon.
May sabay pa kasi ng paa eh.
<laughs>
Kaya nga.
Ah, kailangan ba kamay lang?
Oo.
<laughs>
Huwag na ng panahon, abay na buwan, sa piyesta na dahon.
Uy.
Ingay kasi ni Petty.
Ako'y sumilong ng daang daang.
Hindi ganon.
Ay, wala pa pala.
Ako'y sumilong daan, daan,
Daang daang larawan ng nakaraan sa aking daang Ang nakaraan, ibinabalik ng simoy ng hangin.
daan sa aking paningin.
Ano yan? Ano yan?
Tatawa na lamang.
Ano yan? Yung ano, huhulaan?
Singing bee.
Oo.
Ba't hihikbi?
Singing bee?
Ay.
Happy ah?
Happy siya.
Uy, happy happy ka ah.
Doon pa nga kayo kay.
Singing bee pala.
Happy siya.
Dating pag-ibig na alay sa'yo.
Sayang!
Nasayang talaga.
Guard?
Sayang lang. Pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo.